Ha? Ano? Ampunin ko na? Lumaki na. Aampunin ko na? Ah, dati maliit pa. Ngayon lumaki na. Malakas kumain? Ano pinapakain mo? Ha? Gulay lang? Ano nangyari sa dila mo? Ha? Ah, wala ka talagang dila. Mula pagkabata, maliit ka pa. Bakit? Saan mo nakuha to? Ah, mali. Sige na, bilhin ko na lang. Ha? Ha? Ay, wala problema. Saan ka nakatira? Ah, kayong dalawa lang. No. Ano pangalan niya? Mabait, hindi mangagat? Akin na lang to. Akin na. Akin na to. Akin na to. Ah, buhatin ko na to. Bilhin ko na lang. Wala kang kasama? Ah, nagbibenta ka ng daspan. Ah, ikaw gumagawa yan. Magkano? 50? Oo. Inalagari mo. Ilang taon ka na? Ikaw, ilang taon ka na? Ha? Wala eh. Ilang taon ka na? Ito. To? <laughs> Meron pa siyang ano, Philippine flag. Ilang taon ka na? Dito.
Pangalan niya, Roger.
Roberto.
Na
Roberto Chato. Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Oo. Oo. Dito na. Kailangan malaking sulatan? Oo, mahaba usapan natin. Hindi, numero, taon, ilang taon daw? Ah, February 14 ka? 1957.
66.
Marunong magsulat si tatay.
Roberto Gato.
Chato. Ibang klase apelyido ni tatay. Tay, mabasa mo? May asawa at anak ikaw? Asawa, wala? Wala? Oh, yun. Oh, wala?
May kinakasama yan.
Ah, meron. Asan?
Pipirin.
Ah, pipi rin? Nasaan? Ah, naglalaba. Saan ang bahay mo? Saan, saan? Saan? Ah, doon. Okay. Anong barangay? Anong barangay? Bilhin ko na to aso mo. Oh, ngayon malaki na. Bilhin ko na. Bilhin ko 20. Hindi, bilhin ko.
Bilhin ko na 150. Ha? Oh. Ha? Bilhin ko. Oh. Gusto ko yung aso mo eh. Ha? Oh. Sige na. Hindi. Oh. Hindi para. Hanap ka na lang ulit ng kasama mo. Oh. Ayaw mo talaga? Bakit? Sayang. Sige na. Iwanan ko na to dito. Kunin ko to. Hindi, sa'yo na yan ito. <laughs> Ayaw talaga. Ha? Bakit? Dagdagan ko pa. Oh. Iwanan ko na yan sa'yo. Oh. Ha? Ayaw mo?
Nakikita ka namin sa Facebook.
Bilib talaga ako kay tatay, mga kababayan. O sige, hindi ko na bilhin. Bigyan na lang kita pera. Hindi. Hindi ko na bibilhin. Bigyan na. Para may pagkain siya. Sa'yo na to. <laughs> Ang gulo na tuloy ng pera ko. <laughs> Ah, joke lang kita, tay. Joke lang, umiiyak na si tatay. Hindi ko bibilhin. Bigyan na kita pera para pagkain. Oh, ayan. Hindi, sa'yo na. Sa kanya ko na ibigay. Bili ka pagkain. Tsaka pagkain mo rin. Ha? Oo. Pera, pagkain. Tsaka yan. Oh, sige na. Yan.
Tama, uwi daw ng ano yan eh, ng Davao sa December.
Uwi ka ng Davao December. Oh, dagdagan natin para I love you. Oh, bubuhatin ko na. <laughs> Joke lang tayo, joke lang. Ikaw naman. Ha? Oo. Dino joke lang kita. Ah, yan lang kasama mo. Dalawa lang kayo. Eh, pakaingatan mo pala, ha? Huwag mong pababayaan, ha? Sinsya na kayo, mga kababayan, hindi maintindihan sinasabi ni tatay. Maliit ang dila.
Pang tao talaga pag nagmahal sa alaga, no? Oo. Huwag ka na umiyak, tay. Bilhan mo siya ng pagkain, ha? Yung 1,000 para kay Doggy. Oh, 2,000 sa iyo. Umiiyak na si tatay, mga kababayan. Joke lang yun. Ikaw naman. Eh? Bait ng aso niya eh. Mabait, no? Umiyak si tatay. Oh, gusto niya sa akin? Ha? Gusto niya sa akin eh. Bye-bye! <laughs> Oh. May injection to, tay. Pa-injectionan mo. Ha? Oh. Oh, sige na tay, huwag ka na umiyak. Ha? Apir. Huwag mong pababayaan, ha? <laughs> Nag-bless pa. Oh, very good si tatay. Oh. Ang pagkain. Ah, gumagawa ka. Teka, dyan ako sa Pio del Pilar, puntahan mo ako sa bahay. Hanapin mo Daddy Frankie, ha? May bibigay pa ako sa'yo. Okay? Pag nahanap mo yung bahay ko, dyan lang. Pagtawid. Tanungin mo bahay ni Daddy Frankie, ha? Sticker. Ha? Oh, ako yan. Puntahan mo ko doon. Ipakita mo lang yan. Alam na nila. Ha? Sige. Huwag ka na umiyak. Akin na, ibalik mo na yan. Oh, umiyak na eh. Ah, mahal na mahal mo. Oo. Oh, very good talaga si tatay. Oh, kahit magkano ibigay mo, ayaw niya talaga. Saludo ako sa iyo, tay. Ha? God bless you more. Tapos may kulungan pa siya, no? Sayang lang mga kababayan, hindi ko talaga naiintindihan yung sinasabi ni tatay. Pero mararamdaman mo sa kanya talaga, makikita mo mga kababayan kung gaano niya kamahal yung kanyang alaga. Pero pagkakaintindi ko, ito lang daw yung kasama niya sa bawat araw na lakad niya. No? Kaya kahit ano yung suhol natin, pero hindi naman natin tutuhanin mga kababayan eh. Binibiro lang natin si tatay, pero ayaw talaga niya ibigay. Kaya God bless you tayo, no? Makagat ka. Pabalik mo na.
O, sige. Bye-bye po. Peace bomb. Bye-bye.